Single raw ang aktor at singer na si Kyle Echarri pero may revelasyon siya patungkol sa tunay na status nila ng aktres na si Andrea Brillantes. Sa isang press con, inamin ni Kyle na wala raw siyang girlfriend ngayon at mas nakapokus muna raw siya sa kanyang trabaho. Nang matanong naman si Kyle tungkol sa kung ano ba talaga ang real score nila ni Andrea, sagot ng aktor na masaya naman sila at okay sila bilang magkaibigan. Dagdag pa ni Kyle, hindi niya masabi kung may chance ba na maging sila ni Andrea sa tunay na buhay pero mahal na mahal nila ang isa't isa. Say pa ni Kyle, marami ng proyekto na magkasama sila ni Andrea at sobrang importante para sa kanya ang aktres. Nagsimula ang usap-usapan na baka raw may relasyon sina Andrea at Kyle dahil sa ginawa nilang vlog na Jowa for a Day, kung saan nagpanggap silang magkarelasyon sa loob ng isang araw. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak RMN.